Malakas ang vibration pag pinut on drive at nakaapak sa preno. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at sagutin ko lang itong naitag sa aking question ano, at yun nga daw, malakas daw yung vibration ng kanyang makina pag naka-put on drive ang kanyang sasakyan. So ano daw ba yung posibleng issue ng kanyang sasakyan? Well, isa sa mga possible issue dyan is yung inyong transmission support. Pwedeng yung inyong transmission support ay masyado na siyang maluwag or uh, punit na yung goma. Normally, ang transmission support located yan dito sa may uh, engine bay, no? Sa may driver side. Yan yung nag-hold ng ating engine. Commonly, nasa ilalim ng battery yan eh. So, yun, yun nandun yung position niyan, ano? At uh, piniphysical check yan, tinitignan yung goma, kinukumusta kung ma- ma- baka masyado na siyang makalog, no? Kasi isa sa mga possible din na troubleshooting dyan, pag pumunta sa engine bay, hinawakan yung engine, kinalog, at pag yung engine ay kumakalog, eh yun, possible na yan mga paps, no? Transmission support yan. As much as possible mga paps, no, kung automatic yung kotse ninyo, kung magpapalit kayo ng transmission support, dapat original. Okay? Iwasan ninyo magpa-rebushing or bumili ng replacement kasi most of the time hindi nila makuha yung tamang uh, lambot o tigas ng goma. Kaya nangyayari, minsan mavibrate pa rin kahit pinalitan ninyo ng bagong support, no? At isang tips ko dyan mga paps, no, kung may experience ito, once na nasira ang isang support, dapat yan lahat pinapalitan. Normally tatlo yan, ano? Merong uh, yun, transmission support, engine support, tsaka yung center, yung center support, no? So dapat pinapalitan niyo yan tatlong yan. Huwag lang pa isa-isa. Kasi ganito yan mga paps, no? Pag pinalitan ninyo lang yung transmission support at eventually pasira na yung inyong engine support at yung center, there's a tendency na sirain niya rin ulit yung inyong transmission support. So sayang lang. Kaya pag kayo magpapalit niyan, dapat sabay-sabay para sigurado na maganda yung magiging effect sa inyong engine o hindi nyo na mararamdaman yung vibration, ano. Isa rin sa mga possible din na troubleshooting dyan, dyan pag pinut nyo on park, eh walang vibration. Pag pinut ninyo on reverse, may vibration. At pag pinut ninyo on neutral, eh walang vibration. At pag pinut nyo ulit on drive, doon na, nagkakaroon na ng vibration. Minsan may mga indication din yan na halimbawa nagpapaatras abante kayo or nag-U-turn kayo sa isang kalsada, eh may marinig kayong parang kalabog, no? Yung pag yung atras abante, yung bigla ang atras abante, pwede rin yung ma-experience yung parang kalabog sa engine bay ninyo. So yun, possible yun mga paps, no? Transmission support yung problema ng inyong sasakyan. At kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang at you can share this video especially sa mga nakaka-experience, no, na malakas na vibration sa kanilang engine bay. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba. At sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.